Hi guys, uh, hello. Ito na naman tayo sa aking uh, project ngayon. Ito, uh, nagposte kami ng uh, extension dito sa bahay ng aking nanay. Sa ngayon, at least naka tatlong poste kaming nabuhusan. Yan. Uh, bali ngayon ay pangalawang araw ng aming trabaho dito. Uh, sa kasalukuyan, ang nagagastos na ay bali nine thousand kahapon at saka ngayon ay may order ako five thousand plus, kaya fourteen thousand. Ito ang aming ginagawa. Yan, ito bukas bubuhusan na. Ganyan kalaki yan ng uh, dadagdag, three by four. three by four yan. Mula dyan hanggang dun sa kabilang poste doon. three by four. At uh, titingnan natin kung magkakasya yung budget ko. Ang budget ko lang dyan ay uh, almost mga ano lang, fifty thousand sa ganito kalaki. Uh, bali tubular na rin ang uh, gagamitin dito sa kalahati. Bali ganito lang, hanggang dito lang ang hollow block. Paikot yan. Pero ito buo kasi firewall yan. Kaya buong hollow block yan, firewall. Dito kalahati na lang. Kalahati ay uh, C-Parlins saka Hardiflex. Kalahati ay uh, hollow block. Yan, ito yung mga materyales namin. Ito, uh, bali gigibain na ito kasi nagiba na ito nung bumagyo. Ito yung uh, lumang uh, C R ng aking nanay. Yan. Ito yung dirty kitchen. Uh, baka tanggalin na rin yan. Dirty kitchen na yan, tatanggalin na. Doon ang kitchen sa banda ron. Tapos itong C R na ito, lilipat na lang dito sa area na ito. Kasi nandito na yung nakaabang na ano niya, Yung mga plumbing. Yan. So bukas, nakaready naman na yung poste doon. Yan. Yung poste na yun para dito sa hinukay na ito. Yan. So yan ang ating uh, gagawin. At uh, abangan nyo kung magkakakasya yung fifty thousand na budget. Okay? Bye-bye. Yan. Thank you.